Real talk lang, hindi effort ang laging kulang. Minsan mali lang talaga yung taong pinili mo, pinili natin. Kasi nagpakabait ka, nag-effort ka, pinilit mong intindihin kahit hindi mo maintindihan. Ginawa mo ng lahat para manatili siya, pero umalis pa rin, di ba? Bakit? Kasi hindi lahat ng pinili mo, pipiliin ka rin. At hindi lahat ng binigay mo, ibabalik sa'yo. Kaya wag mo nang i-gaslight ang sarili mo. Hindi ka kulang, hindi ka mahina. Hindi ka mahina, mali lang talaga minsan ang taong pinili mong mahalin. Ito lang tandaan mo, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong marunong lang tumanggap, pero hindi marunong mag-commit. Kung palagi kang nauubos, baka hindi relasyon ang problema, baka siya. At kung siya nga, huwag mo nang ipaglaban ang taong hindi ka kayang ipaglaban. Tandaan mo, ulitin ko, hindi lang effort minsan ang problema. Minsan, yung pinili nating tao, kahit ipaglaban pa natin, kung ayaw na tayo, wala tayong magagawa.